12 tips para sa ikakaunlad ng iyong sarili. 1. Huwag mo isipin kung ano sasabihin ng iba at tandaan mo. Kahit anong gawin mong mabuti, may masasabi pa rin sila sa'yo. 2. Huwag mong i ang sarili mo sa ibang tao. I-focus mo lagi ang sarili mo sa ikauunlad ng buhay mo kay Lord at sa pamilya mo. 3. Maging masaya at makontento kung anong meron ka. If bigyan ka pa ng maraming blessings, deserve mo yan. 4. Huwag laging kaawaan ang sarili, bumababa lang lalo ang confidence at moral mo, maging palaban ka lagi sa hamon ng buhay. Lagi mong tandaan na buhay ang Diyos na sinasamba mo. 5. Umiwas ka sa mga negative at toxic na tao, itong mga klaseng tao na ito ang hihila sa'yo pababa. 6. Huwag mong ikumpara ang sarili at buhay mo sa ibang tao kung anuman nakamit niya maging masaya ka at alam mong makakamit mo rin yan. 7. Magbigay ka ng time sa sarili mo. Need mo din mag-enjoy pa minsan-minsan para ma-refresh ang isip mo. 8. Huwag mong gagawin agad o maniniwala kung anuman ang sinabi ng ibang tao sa'yo, lalo na kung ang dahilan nito ay para ma-impress lang sila sa'yo, sa huli ikaw din ang mahihirapan. 9. Gawin mo kung anong gusto mo at magpapasaya sa'yo. Huwag mong intindihin kung anong sasabihin nila, basta't wala kang inaargabyadong tao. 10. Iwasan mo ang inggit at insecurity, maging humble ka lang lagi. 11. Mamuhay base sa estado ng iyong buhay, huwag mong ipilit kung hindi pa kayang bilhin o anuman, Wag ka magpabaon sa utang para lang magpa-impress sa ibang tao. 12. Laging manalik at magdasal sa Diyos, siya ang magiging gabay at sandalan mo sa iyong buhay. Tandaan, mahirap mabuhay kung nakadepende lahat sa ibang tao ang iyong desisyon, isip, kilos at gawa. Hindi ka mapapanatag, tandaan mo, hindi dapat sila ang magkocontrol ng buhay mo. Meron man dapat magkontrol ng buhay natin, yun ay silo.